Sa isang closed-circuit television o C C T V, nakuha sa isang kalsada sa Camarines Norte, makikita ang isang lalaking hinahabol ng pamalo ang isang aso. Makailang ulit tinangkang hampasin ng lalaki ang aso na isang golden retriever. Nahahagip ang aso ng pamalo at makikitang mabilis na tumakbo. Hindi na nakuna ng kamera ang mga sumunod na pangyayari.
Grabe man ka mo ay. Pinaghahandaan pa na mo every birthday kito.
Hanggang ang aso, nakita na lang na nakasako at wala ng buhay. Ano ang kwento sa likod ng pang-aabusong ito?
Oo, adi na mama.
Sa Samar naman, isang bata ang agaw buhay matapos lapain ng mga aso.
Nasa operating room na siya ngayon.
Tadtad ng sugat ang bata mula ulo hanggang paa at halos matapyas ang dalawang tenga.
Oo, adi na mama. Oo, adi na.
Makaligtas kaya ang paslit? Sino nga ba ang may pananagutan sa pangyayaring ito? At ano ang ginagawa ng pamahalaan sa mga pagkakataong hayop naman ang nakakaranas ng pang-aabuso?
Bohol ang isa sa mga pinakadinarayong tourist destination sa bansa at isa sa tinaguriang UNESCO Global Geopark. Maliban sa Tarsier, dito rin matatagpuan ang Chocolate Hills na mula sa limestone formations na milyong taon bago nabuo. Ang Chocolate Hills kinilalang isa sa mga UNESCO Geosite sa Bohol. Pero kamakailan, naging laman ito ng balita at naging maingay sa social media. Dahil sa gitna mismo ng Chocolate Hills, isang resort at iba pang istruktura ang itinayo. Pero hindi nalalayo rito ang sitwasyon ng Masungi Georeserve, isang conservation at ecotourism site sa Rizal. Ilang mga resort din ang nagsulputan sa itinuturing din na isa sa mga protected area sa bansa.
Oh, oh, ba't kayo nahawak ka? Oh, oh, nahawak ka, ha? Nahawak ka! Umawak ka!
At sa ilang pagkakataon, ang mga nakikipaglaban para maprotektahan ang lugar, nakakaranas daw ng pananakot at pananakit.
Ang tanong, paano nga ba nakalusot ang mga ito sa pamahalaan? At anong ginagawang hakbang ng gobyerno para protektahan ang mga itinuturing na protected area sa bansa?
Tadtad ng sugat mula ulo hanggang paa at halos tapyas ang dalawang tenga matapos lapain ng hindi lang isa, kundi ng tatlong aso. Ito ang kalunos-lunos na sinapit ng tatlong taong gulang na si Sheila mula Samar.
Ito po yung hindi po nakakagat ng aso. Tsaka ito po nasa ano na siya po, ospital. Wala na pong buhok.
Kwento ng kanyang ama na si Rodeto, hindi nila napansin na lumabas ng kanilang bahay ang bata.
Nandun po kasi ako sa ano palayan, nag-aani po kami. Pag alas tres po ng hapon, may nagsabi sa akin na yung anak mo daw, pinagto, ano ng aso, fifty fifty na yung buhay.
Agad na isinugod sa ospital si Sheila, pero dahil malala raw ang kondisyon ng bata, kinailangan siyang ilipat sa isang malaking ospital na may intensive care unit o I C U.
Si Bebe, wala pa pong malay. Saka hindi pa nakaano yung mata, hindi na po nagsasalita. Sakit kasi yung nararamdaman niya, hindi namin kaya yung nangyari kay Bebe. Ito po yung protosan po para sugat sa puwit ni Bebe.
Agad siyang tinurukan ng anti-rabies vaccine. Kinakailangan ding sumailalim sa operasyon si Sheila.
Yung tenga po, wala na po natira. Isa kayong puwit po, kita po yung buto.
Ang problema, kulang ang panustos nila sa gastos sa ospital.
Wala po kami may tutulong sa amin, wala kami makakain dito po. Kasi wala po kaming pera po.
Ilang araw matapos mangyari ang insidente, binalikan ng mga kaanak ni na Rodeta ang sinasabing lugar kung saan nakagat ng mga aso si Sheila.
Yun yung aso.
Pero ang mas ikinagulat nila,
Pado ni Shala. And mga dugo. May mga buhok pa.
sinubukan naming kunan ng panayam ang may-ari ng mga aso na nakakagat kay Sheila.
Yan po ba ang aso nyo ay nakakagat na dati?
Hindi po. Yung palang pangyayari yan.
Sa ngayon, patuloy pa rin minomonitor ng kanilang barangay ang mga asong nakakagat sa bata kung magpapakita sila ng senyales ng rabies.
Mang Ronnie, kumusta yung aso nyo ngayon? Siyempre, inoobserbahan din yan.
Hanggang da- ano daw, hanggang fourteen days.
Nagkaroon din ng kasunduan ang Calbiga Police Station, kina Rodeto at ang may-ari ng mga aso.
Ang kasunduan nyo ba'y tutulong kayo o sasagutin nyo lahat ng gastusin?
Tutulong lang po.
Di ba pag may mga insidente na nakakagat ng aso, Yung lahat ng paga, yung pagpapagamot nung nakagat, sinasagot nung may-ari ng aso.
Pag ano, pag mayroon ako pang pera.
Paniniguro ng barangay na patuloy silang magbabantay para hindi na maulit ang nangyari kay Sheila.
May campaign drive talaga yung D A na yun nga, anti-rabies. Tapos nagkakal na nga sila yung mga stray dog. Umiikot sila sa mga barangay, yung mga walang nag-aalaga, yung mga sa uh, pakalat-kalat lang na ano, hinuhuli nila.
We have to understand the behavior of the dogs, lalo na yung mga nakakawala. So when they see something na feeling nila a threat to the territory na binabantayan nila, ganun ang automatically ang magiging response nila.
Pero sa ilang pagkakataon, mismong mga tao ang gumagawa ng karahasan sa mga hayop. Pasado alas singko ng umaga nito lang March seventeen, nahagip ng closed-circuit television o C C T V ang isang golden retriever na aso na umakyat sa bubong ng isang bahay sa Camarines Sur. Ilang sandali pa, isang lalaking may dalang pamalo ang makikitang humahabol na sa aso. Makailang ulit niyang tinangkang hampasin ang aso. Hindi na nahagip sa video ang mga sumunod na pangyayari. Ang aso sa video na kinilalang si Killua, na alaga ni na Vina Arazas, hinahanap na raw nila nung umagang yon.
Mga alas sais po ng umaga, nagising po ako, wala po si Killua sa tabi ko. Kasi po, tabi po kaming natutulog niyan. So, bale mga around six A M po, hinahanap po namin siya, nag-ikot-ikot po kami ng bahay.
Makalipas lang ang ilang oras, nakita nila ang isang sako na nasa bakuran ng isang residente sa kanilang lugar.
Siyempre, nakasako na ta. Tinigbak na na mo. Ta, masiguro man kami. Tagpo na nga ni mga naperwisyo. Iya, ako. So, gurang sa to. So, iba pang mga tao sa to. Kaya, alangan man po noon man na mo.
Nang buksan ito, dito na tumambad kina Vina ang duguan at wala ng buhay ni si Killua.
Araw po ka di ah. Araw po ka di nangyari. Kami po, ginibo sa naman na muso. Obligasyon na mo.
Nang tanungin kung sino ang pumatay sa alaga, umamin ang lalaki sa video.
Kami po. Siyempre ako, saka darwang. Nagpatabang po ako. Tabi naman na mo kaya, ta talagang kuwa na.
Depensa ng suspect.
Yung aso, tumawid doon. Nung nakita kami, yung inaano ko yung matanda, bumalik. Talagang ako naman sinakmal. Buti na lang, dito lang yung tama ko.
Kasi nangano na siya ng tao eh.
Sa isang video, bago matagpuang patay ang aso, makikitang tila may hinahabol itong tao.
Nakakaawa talaga kaya maintindihan namin yung ano eh, yung uh, sentimiento ng mga netizens na galit na galit talaga.
Gayunman, para sa Philippine Animal Welfare Society o P A W S, hindi ito dahilan para brutal na patayin ang aso.
Yung pangangatwiran na eh kasi nangangagat yung aso. Nung time na pinatay niya ba, kinakagat siya, hinahabol niya pa yung aso para patayin, para saktan. So any problem na meron kayo with animals, tinatawagan po ang ating city veterinarian.
Tumatayong co-complainant ang P A W S laban sa suspect na pumatay kina Killua.
It's a beloved pet. Pag nakita mo yung storya nitong si Killua, mahal na mahal, masakit tignan na namatay siya dahil pinagpapalo siya.
Isinampa na ang kasong paglabag sa Republic Act eighty-four eighty-five o Animal Welfare Act at sakaling mapatunayang nagkasala, kulong ng anim na buwan hanggang dalawang taon ang parusa sa suspect.
Tataas yung penalty at yung magiging uh, fine niya is aabutin na halos ng one hundred thousand.
There's a clamor for it. Naisip din namin na it's an opportunity para mapakita sa tao na ito, seryoso, seryoso ang batas. At pwede kayong, yan, makulong.
Sa datos mula sa P A W S, mula twenty ten hanggang twenty seventeen, umabot sa mahigit seven thousand ang kaso ng animal cruelty o pananakit at pagpatay sa mga hayop sa bansa. Pero noong twenty twenty, umabot sa three thousand ang kaso ng pang-aabuso sa mga hayop. Pinakamalaking bilang daw dito ang mga aso.
ninety-eight percent ay domesticated animals or companion animals. Um, kasi ito yung mga kasama ng tao sa bahay eh.
Nito lang January fifteen, twenty twenty-four, isang tourism officer sa Baras, Rizal ang hinatulan ng guilty matapos mapatunayang pumatay ng isang aspin gamit ang isang airgun. Siyam na buwan at five thousand pesos ang ibinabang parusa at multa sa kanya ng Baras Municipal Trial Court. Isa ang P O S sa tumulong para ubusan ang kasong ito.
Matagal na to, siguro mga three years ago. Kaya siya desidido kasi napakayabang nung uh, pumatay. Kung naingayan siya sa aso at pumasok daw sa property niya, therefore may karapatan na siya. So sabi namin, hindi, hindi tama yun. Seryoso ang batas ng animal welfare.
Pero dalawang linggo matapos mahatulan ng guilty, nakalaya ang suspect matapos makapagpiyansa ng five thousand pesos.
Nito lang Martes, ipinagdiwang ni Sheila ang kanyang ikatlong kaarawan sa ospital habang patuloy na ginagamot at inoobserbahan.
Oo, adi na mama.
Inihahanda na rin siya para sa kanyang nalalapit na operasyon. Pero kinakailangan pa rin nila ng tulong pinansyal para sa tuluyang paggaling ng bata.
Sana pagalingon na lang siya ni agad ni Lord. Yung baby sugat, hindi sa pahirapan ng ano, sakit.
Opo.
Gaya ng tao, may karapatan din ng mga hayop. Kaya mahalagang paigtingin palalo ang pagpapatupad ng batas laban sa sinumang gumawa ng pang-aabuso sa kanila. Pero mahalaga rin na maging responsible pet owner ang bawat isa para masigurong walang sinuman, mapatao man o hayop, ang mapahamak.
Alpay na.
Ako si Jun Veneracion at ito ang Reporter's Notebook.
Kamakailan lang, nag-viral online ang isang resort na itinayo sa Chocolate Hills. Legal ba ang pagtatayo ng istruktura sa loob mismo ng isang protected area? May swimming pool na may slide, cottages at mga kwarto. Ito ang Captain's Peak Garden and Resort na matatagpuan sa Sagbayan, Bohol. Pero ang kakaiba sa resort, nakatayo ito mismo sa gitna ng Chocolate Hills. Sabi ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R, twenty oh seven nang makakuha ng titulo sa lugar ang may-ari ng resort. Mas nauna ito bago ideklarang protected area ang Chocolate Hills noong twenty eighteen. Nakakuha raw ang resort ng clearance mula sa Protected Areas Management Board o P A M B para makapagpatayo ng commercial area.
Sa loob po ng isang uh, protected area, there are what we call a strict protection zone and a multiple use zone. This particular area where Captain's Peak is declared as a, a multi-use zone.
twenty nineteen nang makakuha naman ng resort ng business permit mula sa lokal na pamahalaan ng Sagbayan. Ang problema, sabi ng D E N R, sa dalawang pagkakataon na naisyuhan ng Captain's Peak Garden and Resort ng P A M B Resolution noong twenty eighteen at twenty twenty-two, wala itong nakuhang Environmental Compliance Certificate o E C C.
The fact na nagtayo po sila, much more na nag-ooperate sila without an E C C is already a violation. So they are in continuous violation, uh, right now.
Aminado ang resort na wala silang E C C.
Wala mo nay problema namo nga wala mi E C C. Lisod lagi ning ignorante kay ta ba. Magkuan og business mo na nay lesson to learn. So atay mahimo ato jud nang paningkamutan nga i-comply.
Ang tanong, paano nabigyan ng resort ng business permit ng L G U kung wala itong E C C?
Pagkaintindi po namin, when there is a P A M B resolution or clearance, that's it.
Dahil sa kawalan ng E C C, September twenty twenty-three, nag-issue ang Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO Bohol sa resort ng Notice of Violation. Sa kabila nito, nagpatuloy sa operasyon ng resort base na rin sa mga post online. Dito rin ginanap ang swimming competition para sa Bohol Provincial Meet nito lang February twenty twenty-four. Nito lang March fourteen, nagbaba ng cease and desist order ang D E N R para pansamantalang ipasara ang resort.
Kasi ang nangyayari ngayon, parang naghuhugas ng kamay ang mga tao. Sabi ng ano ng L G U, binigyan ng permit ng D E N R. Ang sabi ng D E N R, binigyan ng permit pero kailangan ng Environmental Compliance Certificate ng E C C. Pero alam naman natin na yung pagtatayo hindi naman overnight, di ba? Naghukay yan para sa swimming pool. Nagtayo ng building. So ang tanong eh, hindi ba natulog ba sila sa pansitan? Bakit hindi alam ng L G U na nakansela? Hindi ba sila nag-uusap? Eh, pareho sila member ng Protected Area Management Board.
Samantala, sabi ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO,
Ano ba yung mga nalabag niya sa criteria when it was declared as a global geopark?
Kailangan kasi natin makita is whether the guidelines of the Protected Area Management Board of the Chocolate Hills is strict enough, no, to ensure that uh, we are able to protect, no, uh, the Chocolate Hills, no, uh, in its um, in its uh, geological significance.
Lumalabas na hindi lang pala ito ang naipatayong istruktura sa may Chocolate Hills.
There's the uh, view deck talaga na owned by the government. Uh, there is that uh, Sagbayan Peak, uh, which is an old structure, and yung uh, Good Agta. So our presumption is that uh, they went through the process and they were able to get the required permits.
Paniniguro ng D E N R, sisilipin nila kung dumaan sa proseso at kumpleto sa mga requirements ang ibang itinayong establishmento sa lugar.
Whatever the uh, policies, uh, laws, rules, and regulations applicable to this particular establishment, we will apply it uh, equally to all the others.
Susunod, sa videong ito makikita ang pananakot at pananakit sa ilang forest ranger ng Masungi.
Oh, oh, ba't kayo nahawak ka? Oh, oh, nahawak ka, ha? Hawak ka! Humawak ka! Wala kayong insurance!
<laughs> Ilang kilometro lang ang layo sa Metro Manila, mararating naman ang Masungi Georeserve, isang conservation at ecotourism site sa Rizal. Bahagi ito ng Upper Marikina River Basin Protected Landscape na isang protected area. Pero sa mga taong nagdaan, ilang resort at istruktura ang naipatayo at nag-ooperate daw sa lugar. Isa si Ann Dumaliang ng Masungi Georeserve Foundation sa mga nakikipaglaban para maprotektahan ang lugar.
Yung Masungi Georeserve, isa siya sa mga huling natitirang luntian, no, na lugar o green spaces na malapit sa Metro Manila.
Sabi ni Ann, mula twenty seventeen, isa-isa nang nagsulputan ang mga istruktura sa loob ng Upper Marikina Watershed at Masungi Geopark.
Nakakapagtaka kasi twenty seventeen, meron nang binigay na show cause order ang D N R sa mga may-ari ng mga resort na ito, na wala kayong karapatan dyan, bakit kayo nandyan, at lumalabag kayo sa batas.
Sa ngayon, nasa sampung resort na raw ang nakatayo sa Masungi.
Dinadivert nila yung tubig from the water, from the river. So pinuputol din yung mga puno na bawal na bawal.
Para mapigilan ang pagdami ng mga illegal daw na nag-ookupa sa lugar, ilang forest ranger ang inatasang magbantay. Ang masaklap, sila mismo makailang ulit na nakaranas daw ng panghaharas. Sa videong ito, makikita ang pananakot at pananakit sa ilang forest ranger ng Masungi.
Oh, oh, ba't kayo nahawak ha? Oh, oh, nahawak ka ha? Humawak ka! Humawak ka! Wala kayong insurance!
In fact, may mga nabaril pa na rangers namin.
Sabi ni Ann, makailang beses na silang nagreklamo sa mga kinauukulan.
Parang walang nakikinig, walang nag-a-action, no?
Kinuha namin ang panig ng Rizal L G U na nakakasakop sa lugar para alamin kung paanong dumami ang mga istruktura sa lugar.
Ang pamahalaang bayan ng Baras po ay hindi po nagbigay ng anumang permit dun po sa mga establishments na yun. Pero may mga reports po na nakakarating rin sa amin na yung iba po ay patuloy pa rin ang kanilang operasyon.
Meron rin pong mga show cause orders na inisyu na po sa kanila for those uh, particular establishments found to have been uh, located in areas where they are illegally occupying.
Ilan lang ang Chocolate Hills at Masungi Georeserve sa mga ipinagmamalaki at itinuturing na natural na yaman ng bansa. Sa pagkakataong nalalagay ang mga ito sa matinding banta, mas dapat na maging mataas sa mga pamantayan ng pamahalaan. Mahalagang nasusunod ang mga alituntunin, mahigpit na naipatutupad ang mga kautusan at batas, at ang mga lalabag, mapanagot. Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.